Ayun ang mga chickens, oh. <laughs> Ayan, dami nila. Uy, dito lang! Ay na, doon na niya pinakain. <laughs> Ayan, oh.
I see. Fire.
<laughs> Ayan. Every afternoon, pinapakain natin yung mga chicken.
Cat, a cat, cat.
So, it's Saturday today at nakapagpahinga-hinga din.
Aww.
<laughs> Kahapon, Friday, um, pagod na pagod ako habang nagpapakain ng mga chickens. Pero ngayon, <gasps> hala! <laughs> May mga, ano, mga, mga cat, may mga kitten na yun, oh.
Ah!
Hala! Hala!
And I can I pet the cat?
Hala! Hala, kanino kayang cats ito? Mga bagong panganak pa ito. <laughs> Natagpuan ni Savannah, yun, oh. Ang cute. Hala, at meron pa dun. Oh my gosh.
I'm cute.
Ayun, oh.
I'm cute.
Hala, saan ba galing ito? Hala! One, two, three. Ayan naman yung four, five. Hala ka, Savannah.
<laughs>
<laughs> Hala, ang cute.
That's three cat.
Ang cute na mga ano. You know, <laughs> yung mga cats.
Where chicken? Where was your cat?
Ayun, oh. Hala ka, saan kaya? Diyan sila eh. <laughs> Ngayon lang namin napansin yan. Grabe, nakakatuwa. <laughs> Ah, asan kaya yung mommy, ano no, yung mommy cats? Ayan sila pala dito. Ayan oh, <laughs> yung tatlo dito. Ang cute. Ayan.
Cute.
Ha?
<laughs> I'm cute.
Ano, ano? <laughs> Ang cute daw.
Can I pet him?
Ay, wag muna. Baka aatakihin tayo ng ano, ng mami niyan. O baka kagatin ka. Wag na lang ha. Baka kagatin ka kasi ng ano, ng cat. Eh, ano pa yan oh, kitten oh. Tingnan nyo. Hmm.
Look,
Ayun yung one, two, three, tatlo. Tsaka mayroon pa doon. Grabe. <laughs> Ano masasabi mo sa mga cat, Savannah?
Sorry, cat.
Ha? Ano masasabi?
Dubby, dubby cat.
Dami-daming <laughs> cat.
Can I pet the, the hat?
Hindi. Wag muna, wala, wag. Kasi baka kagatin, no. Baka kagatin si Bana ng mga kitten, no. Grabe. <laughs> Hala.
Oh, I know.
Wow.
I got it.
<laughs> Nakakatuwa this afternoon, no? Kasi napakain lang tayo ng mga chickens. Ayun, no? <laughs> Tapos may na, ano tayo, natagpuan tayo na, ano, yung mga maliliit na mga cats. Bagong panganak pa yata yun eh.
Cat, where are you? Hey.
<laughs> Saan kaya yung mami nun? Dito rin yun eh. Ala na, wala sila nak. Hanapin natin. Wala.
Ah, nakakatuwa, ha?
They're in the jungle. They're in the jungle.
Saan sila? Saan si-
Mommy, I get my fire.
Saan ba ang mga cats? Uy, nasaan ang mga cats?
I don't know.
Nawala, nawala. <laughs> Nagtago na sila. <sighs> Kaka-relax dito, no, sa labas, yung ganito.
Where's that?
Nakaka-relax. <laughs>